Yung po bang sa mahal na araw at saka yung pong patay na dinadalaw sa sementeryo, may kabuluhan po ba yan tsaka yung Pasko?
Walang kabuluhan yung pupunta mo sa sementeryo yung patay.
Opo.
Anong gagawin niya? Ganyan ng kandila.
Opo.
Pipinturahan niyo. Yun ho, eh, tradisyong Katoliko. Sa Biblia, wala ho yun eh.
Yun nga po eh.
Alam niyo kung bakit wala yun. Eh, ano magagawa mo sa patay? Kung alin ang kinamatayan ng patay, doon siya hahatulan.
Opo.
Halimbawa, namatay siyang babaero, hindi siya kumilala sa Diyos, lasinggero. Eh, kahit na lahat ng pintura, ipagpintura mo ron, at lahat yung kandilang kasing lalaki ng poste ng Meralco, itirik mo ron, wala namang magagawa yun.
Opo.
Kung saan namatay ang tao, yung kanya ikinamatay, doon siya hahatulan ng Diyos. 20:12. Pakinggan niyo.
At nakita ko ang mga patay, malalaki at maliliit, na nakatayo sa harapan ng luklukan at nangabuksan ng mga aklat at nabuksan ang ibang aklat, na siyang aklat ng buhay. At ang mga patay ay hinatulan ayon sa mga bagay na nasusulat sa mga aklat, ayon sa kanilang mga gawa.
Ang hatol ayon sa gawa ng taong namatay. Hindi ho ang hatol ay ayon sa ginawa para sa namatay. Yung gawa nung namatay, dun siya hatulan. Hindi doon sa ginawa ng iba para sa kanya. Tandaan niyo po yun.
Opo.
Hindi ko kayo maigagawa ng kaligtasan niyo. Kayong gagawa. Hindi niyo rin ako maigagawa ng kaligtasan ko. Akong gagawa nun. Eh, ang nangyayari ho sa iba, yung pinapaganda yung libingan, sabi ni Kristo, ugali ho ng mga magbabanal-banalan yun. Pakinggan nyo. Sa aba ninyo.
Sa aba ninyo, mga eskriba at mga Pariseo, mga mapagpaimbabaw,
O, paimbabaw, paimbabaw, ano ibig yung sabihin ng paimbabaw? Balat kayo, mga nagbabanal-banalan. Anong ginagawa?
Sapagkat itinatayo ninyo ang mga libingan ng mga propeta at inyong ginagayakan ang mga libingan ng mga matuwid. Sa aba ninyo, mga eskriba at mga Pariseo, mga mapagpaimbabaw, sapagkat tulad kayo sa mga libingang pinaputi na may anyong maganda sa labas, datapwat sa loob ay puno ng mga buto ng mga patay na tao at ang lahat nakarumal-dumal.
Bakit? <laughs>